Please, patulan nyo ako para one time big time. Please, patulan nyo ako.
Unang-una mga boss, hindi ko gagawin yon kasi ito tinalo ko na siya ng parehas.
Diba? Eto, eto. Ilista nyo tong mga hamon ko kasi medyo marami-rami to. Number one, ulitin ko. Hamon number one, Sonic versus K T M ko. Thigh to thigh rider. Lagyan natin ng ano yan, pot. Hamon number two, Sonic versus K T M ko, Pinoy sa Pinoy. Hamon number three, K R Open mo sa K R Open ko. Thigh to thigh. K R to K R ulit. Pinoy rider sa'yo, Pinoy rider sa akin. Dagdagan pa natin panlima. Kotse sa kotse. G T R sa G T R. Lagyan natin ng pot. Side bet lang yan. Panglima yon ha. Tapos Civic to Civic tayo. Okay? Pang-anim. Civic to Civic. Please, patulan nyo ako para one time big time. Please, patulan nyo ako. Ito. Pwedeng owner to owner. Open motor. Open lahat kahit anong motor gamitin. Ako sasakay at ikaw sasakay. two hundred meters lahat sa motor. four hundred meters sa kotse. Sa owner to owner, kayong bahala. Pwede ako kahit saan. Kahit saan. two oh one, four oh two. Walang problema. Kahit circuit, pwede ako. Sa owner to owner yan ha. Yan. Pito. Pito no?
Pito.
Pito yung hamon ko. Lahat. Lahat na yon. Sagara na tayo. Mekos-mekos na yan. Walang problema. May pangwalo pa kung gusto nyo. May pangwalo pa. Doon na assemblin yung motor. Owner to owner. Doon mismo sa starting line, bubuuin yung makina. Tapos owner to owner yung gagawa, owner to owner yung sasakay. Walong hamon yan ha. Walo. Huwag kasi ako. Walong hamon yan. Seryoso ako. Hindi to pa-hype or ano. Pagbigyan nyo na ako, isang beses lang. Gawin na natin yung walo. Lagyan natin ng pot lahat.
Para malansang na yung pangalan ko sa history ng racing world sa Pilipinas. Ha? Seryoso ako dyan, boss.
Ano, Sonic versus K T M Pinoy sa Pinoy. Okay, boss. Game. Game tayo doon ulit. Second hamon mo, boss. K R. Ay, ano, Sonic versus K T M. Open rider sa open rider. K T M versus Sonic. Local rider sa local rider. Game. Okay. Yung pangatlong hamon, K R. Yung K R, boss, ang labanan mo muna si Mayor. Kasi sa K R ko, talo ka na. Okay? Civic sa Civic. Boss Axel, baka nakakalimutan mo. Eto boss, bibigyan kita magandang laban. Sa autocross, sa sa slalom, alam ko pag ikaw nagmaneho, hindi ka mananalo sa akin. Kahit ano gawin mo, hindi ka mananalo. Kahit anong kotse buuin mo, hindi ka mananalo sa akin. Kung gusto mo, pwede ka din, pwede ka din mag-rent ng ano, ng driver. Kuha ka sa ibang bansa o kahit saan, ako lalaban, ako mismo. Kotse ko din gagamitin ko. Open kotse ka, kahit ano gamitin mong kotse. Kahit sampung makina gamitin mo, basta slalom boss, okay, autocross. Rent ka ng magaling na driver, kahit si Michael Schumacher, rent mo. Yun yung sagot ko sa'yo, boss, sa kotse. Baka hindi ka, updated ka naman siguro, boss, nakapalaw ka sa akin. Nakikita mo, puro overall champion lagi, kahit saan dumayo. Tapos hahamunin mo ako ng Civic sa Civic, boss. Kotse. Ayan, boss, lalabanan na ulit kita. Ha? Kasi tahimik na tao lang naman ako. Kilala mo naman ako, buhay ko simple lang. Kumbaga, boss. Eh, kaso, boss, sa boss marami rin bumabawal sa akin na wag mo na kitang labanan dahil nga sa ano, sa nangyari. O ngayon, boss, lalabanan kita ulit. Laro lang naman, boss. Basta hindi naman, tulad nga ng sabi mo, boss, sa racetrack lang tayo magkalaban. Sana, boss, totoo. Sana, boss, totoo.
Ayoko na lang, boss, magsalita, di ba? Alam mo yung ibig kong sabihin, Boss Axel. Basta tayo, boss, maglaro lang tayo. Karera lang tayo. Walang personalan, boss. Iiwasan natin yung kung ano man. Yung kung laban, boss, natin, laban na lang natin dalawa. Sa hamon mo, yung G T R sa G T R, boss, pasensya ka na, wala na akong G T R. Pero Civic, boss, madami pa ako. Sige, lalabanan kita. Open rider na. Kung alam ko, hindi ka naman uubra sa akin na ikaw ang magmamaneho kasi eh ayoko, eh, hindi ko lang sure kung lalaban ka talaga na ako yung magmamaneho, tapos ikaw. Pero I'm sure hindi ka lalaban sa autocross slalom na ikaw magmamaneho. Basta boss, tahimik na lang ako. Hindi na ako, ano, hindi ako kikibo sa'yo. Yung mga nambaba sa akin lang, eh, mga pinagkapatulan ko. Ikaw boss, di kita mapatulan, di ako kikibo sa'yo. Bahala ka na boss kung ano-ano yung, kahit laging kung ano-ano yung pinagsasabi mo sa akin. Naduwag na boss, oo boss, naduwag na. Yun na, tatanggapin ko na yung salita mo na yun boss kasi maraming kaibigan ko na nagmamalasakit sa akin. Basta yun boss, sige, lalabanan kita na karera na lang boss, motor na lang ang pagsalitain natin.
Yung supposed to be karera lang, supposed to be motor lang, huwag pumunta kay Axel dahil wanted. Mahuhuli kayo doon, huhulihin kayo doon. Oo na, malakas na kayo sa mga pulis dyan sa lugar nyo. Okay. Bakit ako matatakot dyan? Did I do anything wrong kung makipagkarera ako sa racetrack? Sa racetrack? Bakit kailangan nyo mag-dirty? Why do you have to play dirty? Why? Why? Hamon-hamon kayo, wala pala kayong pera. Nung may pera na kayo, ginamit niyo yung pera nyo para sa dirty work. Diba? Hmm. In the first place, ang hamon mo, Sonic mo. Sonic mo purple. Purple ba pinatakbo mo? Green. Diba? Di mo Sonic yan.
Diba? Kumontak lang kayo ng Thailander. Ura-urada. Dahil may pera yung backer mo. Diba? May pera kayo, kailangan nyo pa mag-dirty work. Pangit nyo. Ang pangit nyo kalaro. Ang pangit nyo kalaro. Dirty. Kasi, you feel threatened. Because, alam nyo, yung motor ko may potential. Takot kayo masakyan ng Thailander. Kasi mawawala yung advantage nyo. Diba? Diba? Oh. Meron pa. Mas grabe pa. Eto sa'yo, Rons. Lalabas ko yung screenshot lahat.
Ano ba yung resibong sinasabi mo? May binili ba ako? O game, isang mabilisan lang. Unang-una mga boss, hindi ko gagawin yon kasi ito tinalo ko na siya ng parehas. Kasi ito tinalo ko na siya ng parehas. Ba't ko naman gagawin yon? Pangalawa boss, hindi kasali yung si Boss Junar dito. Hindi ko nga nakaka-chat yun eh. Si Renz lang ang tumulong sa akin. Makausap si Bangse, yung mekaniko. Pero ni Sing Konduling, walang tinulong sa akin sila Renz na pera. Lahat ng gastos, ako lahat gumastos. Pati yung pagbili ko ng bagong motor, ako lahat dyan. Walang ano, wala akong, walang tumulong sa akin dyan. Si Renz lang, tinulungan talaga ako sa si Madam J R P para makausap si Bangse. Ah, after nun, wala na. Ako na lahat. Ngayon, hindi naman ako para makipagtalo sa inyo, mga boss. Hayaan na natin yung ganun, cancel na. Kayo naman na makakapag, ano. Actually, kanina pa lang hapon, tapos na yung karera, nakita nyo naman na. Nakita nyo na yung mga takbo. Kaya lang ako nag-live para clear lang kay, lalo nakakahiya kasi kay Boss Junar, naghahanap buhay lang yun, hindi naman siya talaga kasali dito. Hindi naman involved yung R S eight dito. Ni kahit piso, walang pusta yan. Kahit si Renz, walang pusta. Tumulong lang talaga sila. Tapos ang kapalit lang nun, yung pag-promote lang ng J R P.
Si Bank, mag-J J R P lang na damit, saka yung team, mag- mag-J J R P lang. Yun lang, wala nga lang iba. Kahit piso, hindi tumulong si Renz para may bayaran ako sa makina, wala. Si Bangketay lahat nagbayad ng makina. Kay Bangketay ko lahat pinadala pera, si Bangketay nagbayad. Para mabilis tayo. Advance Merry Christmas sa inyo, huwag na tayo makipagtalo. Basta, nakita nyo na yung takbuhan. Alam nyo na yon kung karerista talaga kayo. Bye-bye!